Sa mga nagtatanong, lagi na lang, nilalagay ko na nga yung kwan, nilalagay ko na yung address ko dyan sa my screen, bandang dulo. Lahat ng video ko, halos lahat ng video ko merong ganun. Tanong pa rin ng tanong kung saan yung shop ko, halatang hindi nyo pinapanood. <laughs> Halatang hindi nyo pinapanood ang dulo eh. Panoorin nyo kasi yung dulo para mas makita nyo yung address, di ba? Welcome to my vlog. Yun, ito. Makulimlim maghapon, no? Mag-vlog na tayo habang wala pang ulan. Yung mapaaga ngayon, 4:24 ng hapon pa lang. Bali ito na yung Broadway na NVX 300 natin. Bali, tapos ko na siya gawin. Or kompleto na lahat, na-fix na. Bali ito, tinakpan ko lang kasi sinubukan ko kung kaya patakpan kasi eh sagaran yung transformer sa loob eh. Okay naman, ito, nababatak naman yung takip eh. Medyo umambok lang to sa gitna. Konti lang naman. <laughs> Kaya lang ng takip na hilahin yan. So ayun, teka lang, eh, bubuksan ko lang ito para makita nyo yung naging kalabasan ng dalawang channel na. Ito na yung nagiging kalabasan niya. Yan. Ito na yung nagiging outcome or nagiging kalabasan ng gawa ko na Broadway NVX 300 na palit laman loob na. Ayan. Ito na. Medyo natagalan pa nga eh. Ito, may kwento tayo na konti para kahit paano mababa yung oras natin. Pangdagdag ads. <laughs> Ito yung kabila ay nagka-problema dahil litik niya nung binalik ko na yung mga wiring, eh nagkabaliktad ako. Yung ground napunta sa may speaker, yung speaker napunta sa ground. Kaya medyo nagka-problema. <laughs> Ayun, tapos ito, binaklas ko kasi nirepair ko to dito sa may side na to. Kinalawang na yung mga pyesa rito eh. Kaya pinampapalitan ko pa. Ito sa may speaker protect yan. Ayun na, ito na yung nagiging kabuuan niya. Ayan yung kung gaano kaangas oh. Ba? Transformer, medyo naging marumi lang. Dapat puting-puti yan eh. Kaso hindi talaga maiwasan. Kasi marumi yung kamay natin eh. Eh, hawak tayo rito, medyo nadudumihan siya. Ayan, 10 pairs yung power transistor. Kabilaan, NGW na 10 pairs. Capacitor na siya.
Ito na yun. Bali, gawan muna natin ng vlog, di ba? Para pagbukuha ni Sir bukas or kung kailan niya puntahan, gawan na lang ulit natin ng panibagong video. Ito, kahit papaano eh, meron tayong may content. Sayang naman. <laughs> Angas na niya, oh. Dati sobrang liit niyan eh. Sa may input buffer, dyan pa rin yan. Tapos yung may bridge pa rin to. May mono, parallel, and bridge. Pero para sa akin, hindi required yung bridge sa class AB. Delikado. Mas maigi stereo tsaka parallel lang pag class AB. Ayan. Angas niya. Yung supply sa mga hindi pa nakakapanood or ngayon lang nakakasubaybay sa vlog ko na ito, transformer niya is ang supply 87087 na. Tapos yung wire gauge na ginamit ko, number 16, 16 primary, 16 secondary lang. Pasensya na kayo, medyo maingay kasi dito tayo sa may tabing daan eh. Yun lang, 16 lang yung kinaya kasi pag kinapalan ko pa, wala na, hindi na matatakpan. Ito nga, nakaumbok na yung gitna nito eh. Pero lapad oh. Halos siguro 7 rin yung haba ng, ay, lapad ng transformer. Akula na driver board. Tapos 8 na kapasitor. Yung kapasitor dati niyan, 63 volts na 10,000 microfarad yan, oh. Yung 63 guys, kaya pa rin yan. Kaya pa rin niya saluin yung 85 or 87 kasi yung 63, kapag naka-series parallel yan, ay naka-series yan, 63 plus 63 equals to 126. 126 yung kakalabasan niya. Eh ito, kapag naging DC yung 85, eh halos na sa pang 120. O malaki pa yung headroom. Kaya yan. Ang dinagdag ko lang, ayun o, umulan na o, lintik niyan. Yung dinagdag ko is yung 80 volts na 100, ay 10,000 microfarad. Kasi pag bumili ka ng 63 ngayon na 10,000, maliit masyado. Baka sagwa naman tingnan. Di ba luluwakin laki ng konti, wag lang lumiit tingnan. O, naging angas siya tingnan, no? Parang original lang. Ano, sa mga master ba dyan? Pasado na yung gawa natin. <laughs> Sisimula pa lang tayo eh. Tapos, nagka-problema nga ako dito kaya medyo natagalan eh. Dahil natagalan ako maghanap ng heatsink. Heatsink na ganito kahaba na pares. Ayan, ititesting natin dito. Patugtugin natin. Gamit lang ng dalawang Pro 12 ko lang muna. Siguro pag nagpunta si sir dito, set up ko doon sa may unit ko doon. Na subukan natin kung mga module, sana makakaya na ng setup ko. O, testing natin para marinig nyo. Tapos gagamit ako ng Equalizer para kahit papaano eh lumakas-lakas yung audio input niya. Kasi pag walang kwan eh, processor medyo mahina eh. Ayan, 220 na. Eh, tapos na tayo mag-trouble eh. Ngayon, 220 na natin. Ito, naka 220 na ito. Switch on. Pak. <clears throat> Yan. Pahabol ko pala na yung kwento guys. Yung kaya ko binaklas ito and then ni-repair itong side na ito kasi yung kabilang channel na ito, kabilang channel is maaga siya nagki-clip, sumasabay yung clip niya. Kapag may signal, kahit mahina pala yung volume is yung clip umiilaw-ilaw na rin. Hindi siya katulad sa may kabilang channel. Eh, yan, kaya pinangbaklas ko yung mga pyesa dyan na kinakalawang na. Kaya yung isa nga, yung 22K, medyo malaki yan eh. Wala kasi akong 1/4. Yan, kaya ngayon okay na to, normal na. Sabay na sila. Na, tuloy na natin. Baka sabihin nyo eh, puro tayo dakdak. Ito, battle music para wala tayong issue sa copyright. Tap natin sa EQ, more on bass lang. Tapos dito sa may mid and then high niya is nakagitna. Stereo mode lang tayo. Ang tigas ng tunog. Irakula talaga, matigas. Ano, tigas ng tunog oh. Ang lutong ng tunog. Gamit na lang kayo ng headset guys para mas marinig nyo yung tunog ng bass. Ang lutong ng tunog niya. Ayan, yan yung tunog niya. Obserbahan natin kung mainit kasi mamaya mainit. Hindi naman. Ito yung kagandahan sa NGW. Hindi siya gaano umiinit. Hindi katulad sa C5200 na medyo mainit talaga yon. Mas mataas kasi yung specs nito kaysa sa C5200.
Angas, angas ang tunog. Yun, kaya daragdag ko pala. Laking tulong ng fuse na nilagay ko dyan. Yan. Dalawa na yan. Kung hindi ko nilagyan ng fuse yan, mas marami na transistor yung madadali sa akin. Naputukan ako ng dalawang piraso. Kasi ito, kwento ko na lang din total dito na eh. Yung bulb ko, lintik niyan, hindi gumana. Yung lock pala dyan, yung kabilang pin at saka yung isang pin, eh dumikit na. Kumbaga, hindi na siya nag-series. Hindi na nag-series. Kaya nagtaka ko, naputukan ako kahit na naka-bulb, hindi umilaw yung bulb ko. Yun pala, napunit na yung parang pinakakabitan ng bukilya. Napunit, hindi nagdikit silang dalawa. Ang nangyari, nagiging diretso na yun. Hindi na naumilaw yung bulb. Kaya nadali ako ng dalawang transistor na magkapares dito. Lintik na yan. <laughs> Pero okay naman, kahit na, buti dalawa lang kasi bumigay yung fuse. Pumutok agad yung fuse. Kaya laking tulong talaga ng nilagay ko na fuse na yan, no? Kung wala yun, ay lintik, ang dami na masisira doon, sigurado. Oh, yun lang. Balik. Grabe, diin. Madiin. Yo, shoutout pala sa may-ari nito, sir. Ito na yung naging kalabasan niya. Grabe yung bayo niya. Oh, yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Medyo lang na konti para kahit papaano meron tayong content sa araw na ito. Oh, shoutout sa may ari nito. Sir, ito na yung amplifier mo. Okay na. <laughs> Iba na yung mukha nito. Ibang-iba na kasi sa dati, oh. Oh, yun lang. Bago tayo magtapos, eh, siyempre, 11, 13 minutes na nga, oh, mahaba na. Bago tayo magtapos, eh, siyempre, promotion muna. Shop natin. Dito tayo na kumukuha ng hanap buhay natin eh. Sa mga gusto magpapa-repair, along sa Oyo, Quezon City or Kahit malayo, basta willing magpa-ship or willing pumunta rito, eh punta na lang kayo rito or pa-ship nyo. And then sa mga nagtatanong, lagi na lang, nilalagay ko na nga yung kwan, nilalagay ko na yung address ko dyan sa my screen, bandang dulo. Lahat ng video ko, halos lahat ng video ko merong ganun. Tanong pa rin ng tanong kung saan yung shop ko, halatang hindi nyo pinapanood. <laughs> Halatang hindi nyo pinapanood ang dulo eh. Panoorin nyo kasi yung dulo para mas makita nyo yung address, di ba? Diyan yan, pinaplas ko yung address ko dyan eh. Yun, number 41, Donolio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Novaliches, Quezon City. Media natin, Facebook page, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin. YouTube channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video natin. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.